Ayun oh. Alright, rock and roll to the world. Kwentuhan tayo. Marami ngayon yung mga ano eh, yung mga nagpo-promote ng negosyo. Kasi mas maganda raw kapag ka may negosyo ka versus kapag ka ikaw ay employed. Ayan, at wala raw yung mayaman ng kapag ka ikaw ay employed. Wow. Ayos yun ah. <laughs> Pero dami ko kilalang mayaman na employed eh. Na ang kinikita buwan-buwan, kalahating milyon, buwan-buwan, 300,000, buwan-buwan. Yung isa, tinanong ko, magkano sweldo mo? Ayaw sabihin. Ang gusto, tax. O, magkano tax mo? 90,000. Biro mo tax yun, 90,000. Di ba? Buwan-buwan yun. Kasi employed sila sa malalaking kumpanya at syempre, mataas na yung posisyon nila. At yung experience sila, eh hindi naman sila entry level. Ang crucial lang talaga kapag ka ikaw ay kumikita ng malaki, dapat marunong kang humawak ng pera. Ibig sabihin, dapat alam mo kung saan mo ilalagay yung pera mo in a way na lalago siya. Hindi ka bulagsak sa pera. Alam mo kung paano siya iipunin, alam mo rin kung paano siya i-invest. Kasi syempre, hindi ka naman parating may trabaho eh. No? Eh doon nga sa amin sa US eh, nagkakaroon ng layoff doon, lalo na doon sa technology sector, no? Ang Google nag-layoff, ang Facebook nag-layoff, ang Amazon nag-layoff. Hindi isa, 200, 300, hindi, libo-libo ang nale-layoff ngayon sa US. Na ang kinikita ng mga yon eh $10,000 a month or $120,000 a year. So, malaki talagang sweldo yon, no? Pero habang malaki ang sweldo mo, eh dapat iniipon mo, pinapalago mo. Paano mo palalaguin? Investment. Okay? In the contrary, kapag ka ikaw ay nagnegosyo, hindi naman <laughs> lahat ng negosyo automatic nagiging successful. Meron mga negosyo na ilang buwan pa lang nalugi na. Di ba? Well, marami mga factors ang involved kaya nalulugi ang isang negosyo. Pero hindi para sa lahat ang negosyo. Kasi ang negosyo, dapat yan talaga malakas ang loob mo. Malakas ang loob mo na mamuhunan, malakas ang loob mo na kahit na mag-fail yan, hindi ka kaagad o hindi ka basta-basta sumusuko. No? Hindi para sa lahat ang negosyo. Pero ang employment, eh, pwede naman siguro kahit nga negosyante, nagsimula namang ano yan eh, yung iba, no? Yung iba eh nagsimula na maging empleyado muna. In fact, yung mga malalaking negosyante, bago nila ipamana sa anak nila yung kanilang negosyo, eh tinuturuan muna nila yung anak nila na ang posisyon ay yung pinakamababa para matutunan yung negosyo mismo. So ibig sabihin, tinuturuan nila yung mga anak nila na maging empleyado muna. Di ba?